Sa ating pong StreamYard ngayon si former COA Commissioner Ma'am Heidi Mendoza. Ma'am, magandang umaga po and thank you, ma'am, sa inyo pong panahon.
Ay, magandang umaga, Manong Ted.
<laughs>
At saka DJ Chacha. Salamat sa mga usapang ganito. Maraming salamat. Magandang umaga rin sa inyong mga tagapakinig at mga tagasunod sa inyong magandang programa.
Salamat muli. O, sige po. So, ma'am, pwede ho ba namin malaman po kapag ho ba merong sinasabing notice of disallowance, ano po ang ibig sabihin nito?
Okay, ang notice of disallowance po ay parang aksyon ng auditor. Di ho ba yung auditor po ang nag-o-audit, ano po? In the name of parang bahagi po sa proseso ng tinatawag nating due process yung mga settlement of accounts. Ano ho? So sa disallowance, so sinasabi ng auditor na base dun sa aking pag-o-audit, eh parang nakita ko na ang iyong expenses o ang iyong mga ginastos ay posibleng illegal, irregular, improper disbursement. Ano ho? Pwede ito na partial or pwede na full. So kung sinabi ho na ganun, may action ho na kailangan sundin at may proseso rin naman po ang Commission on Audit. Tama po yun. Due to due process, hindi po pa po final yan, may appeal process pa po.
Okay. So, kapag po sinabing disallowance, ano po itong mga sinasabi po ninyo, ma'am, pati ho kahapon din doon sa hearing ng taga-COA, na ano po ang mga maari pong dahilan kung bakit, ma'am, may disallowance po?
Okay. Una po muna, ay hambing po muna natin siya sa ano. Posible ho kasi na ang disallowance ay sabihin natin na irregular. Halimbawa, irregular, hindi siya naaayon sa regularity ng transaksyon. Ano yung regularity ng transaction? Hindi dapat ho may valid purpose. Ano? Ibig sabihin, public purpose siya, may pumirma. At pinakamadaling mapag-usapan po yung kompleto ang ating supporting documents. Pero mabanggit ko lang, Manong Ted, ang ahensya binibigyan yan ng pagkakataong kumpletohin. Ibig sabihin, hindi naman natin pwede sabihin, ala, ay documents lang pala, pwede namang maghanap o pwedeng isubmit, baka nakalimutan lang. Ito yung tinatawag natin sa una po muna, yung notice of suspension. Ano ho? Pag notice of suspension, parang sinasabi natin, uy, parang walang supporting documents ang iyong mga paggastos. Ay ikaw ay magpakita ng katunayan, mag-submit ka ng mga papeles na nagpapatunay na ito nga ang nangyari at ito dito mo ginamit. Now, after a certain number of days, magmamature po siya into a notice of disallowance. Yun po, this one is notice of disallowance na po. So, pwede nga hong illegal, ibig sabihin ho, contrary to law. Pwede rin pong improper at pwede rin pong sinatawag nating unconscionable. Ang punto ng illegal dito siguro, ang tinitingnan ko ay yung hindi siya naaayon sa batas, o, di ba? Parang ganon. So, or yung tinatawag naman natin na improper or ano, hindi siya ayon doon sa tamang proseso. Now, Manong Ted, kung pwede ko lang idagdag.
Sige.
Hindi sana tayo nagkakagulo dito kung halimbawang malinaw yung tinatawag nating relation ng pagbigay ng confidential funds doon sa sinasabi natin, di ba, itong confidential funds ay ibinibigay sa civilian agencies para sa kanilang surveillance activities. But take note, that are intended to support the mandate or operation of the agency. Eh di ba nung pa natin sinasabi, bakit kailangan ng confidential funds ang Office of the Vice President? Walang malinaw na linya yung tinatawag nating surveillance ano, in support of national security. Kung kaya, tama talaga, hindi natin makita yung koneksyon ng surveillance, ano, yung mga tinatawag na payment of reward. Aba, ay may mga proseso po yan. So, yun po yung kailangan natin tingnan, yung buong proseso po kung bakit nagkakaroon ng notice of disallowance.
Opo. So ito nga po ngayon ang ating pong conundrum, ano po, <laughs> Commissioner, no? So, ang punto ho ay sige, binigyan ng intelligence and binigyan po ng confidential fund, ano po itong tanggapan ni VP Sara, at sabi ho ninyo, iba ho yung usapin ng wala ka lang mga dokumento, no, para doon sa pinaglaanan mo nitong confidential fund. Pero meron din pong usapin na illegal yan kung iyan ay ginamit mo sa hindi naman sumusunod sa mga panuntunan ng dapat mong bayaran. Ito ho bang sinasabi ho kahapon sa hearing na payment of reward medicines? Yan ho ba, ma'am, eh, sa inyo pong pananaw, klaro na na wala sa panuntunan paano mo mag-disburse ng confidential fund?
Ganito po yun eh. Yung pong payment of reward, ang iniisip po natin dyan, kasama po ako dun sa nagsulat ng guidelines. Ano po, panahon po namin yan ni Chair Tan. Parang sa reward, eh pangita po, pera po yun, di po ba? Pera or ano. Pero yung pong medicine, supplies po yun. Ay meron po tayong bukod na requirement kung supplies. Dapat po kung supplies, ang atin pong dapat hanapin dyan ay malinaw na yung pagbili mo ng supplies, i-charge mo sa confidential funds kasi hindi mo siya pwedeng i-charge o bilhin sa ordinaryo proseso nang hindi malalantad yung iyong surveillance activities, di ba? Ted, halimbawa, nagkasakit yung, nagpunta ka dun sa ano, nagpunta ka dun sa isang lugar para magkaroon ka ng, mag-arrange ka ng confidential na ano, surveillance, ano nga, ano, yung pagbili ng supplies, malinaw na hindi mo siya ma-charge sa regular operation. Kunyari, halimbawa, nung panahong una na nagkakaskas pa tayo ng mga loads, ito kasi yung pinakang usong-uso Hindi ka pwedeng bumili ng load halimbawa na malalaki or something marami na ano na sa palagay mo ay mae-expose yung operation mo, surveillance mo, ano, yun ang puntos ko. Pero kung gamot, medyo nilalalim-laliman ko yung aking pag-iisip kagabi pa kasi I wanted to be fair as well. Parang hindi ko maisip na yung pagbili ng gamot ay mag-i-endanger ng iyong survey or kumbaga mag-e-expose ng iyong surveillance activities, di ba?
Opo. Pati ho yung pagbili mo ng chairs, tables, and desk.
Lalo na po yun.
Go ahead mo, ma'am. Go ahead.
Lalo na po yun. Ang akin pong iniisip, sabi ko nga po, i-define uli natin. Dito po tayo babalik, ano? Yan po ang pinakasentro ng pag-issue ng disallowance. Eh. Tinitingnan mo, ano yung nature ng fund? Para base o sa nature ng fund, hahanapin mo ano ang sinasabi ng guidelines at ano sinasabi ng batas. Sabi po dito, ang nature ng confidential funds ay surveillance activities ng civilian agencies in support of national security in line with the mandate of the agency. Ay kapag po sinabing ganyan, bumili ka ng table, bumili ka ng computer ba yon, Manong?
Opo, opo.
Hindi po.
Chairs, tables, desktop computers, and printers.
Opo. Ang tanong ko po dito, halimbawa po, tayo po ay ordinaryong mamamayan, pangarapin nga po natin, paano ho ba ito magiging connected sa ating surveillance activities, lalong-lalo na pag itinumbok po natin, ikonekta natin sa tinatawag nating national security. Ano po, medyo parang mahirap pong pangarapin.
Opo, ma'am, dito po din sa sinasabi po sa naturang report nga ng COA, ano po, pati po yung mga basic requirement para po sa paggasta nito, klaro ho naman vis-a-vis kung inyo po itong nabasa na doon sa ginawa po ninyo na guidelines yon, wala na pong gray area dito na maaaring maging mailusot itong tanggapan ng VP.
Pinag-aralan.
Oo.
Ay, sorry po, nakasagot ako ng hindi pa ako nare-recognize.
Oh, opo, opo. Oo, opo.
Your Honor.
<laughs> Madam Chair, you have the floor, Madam Chair.
<laughs> Okay. Ay, pinag-aralan ko po ng husto kagabi, binalikan ko po yung guidelines, ano po. At yun din naman ho siguro ang mai-assure natin sa taong bayan. Bago tayo maglabas ng guidelines, talagang sinusunog ho natin ang ating kilay. Nakalagay po diyan, di ho ba'y kasama po sa requirement niyan ay yung po magsasubmit po ng financial plan, ano po, yung pong ano, kasama sa attachment, ano po. Bahagi po doon sa financial plan ay yung tinatawag natin na accomplishment. Di ho ba naman, kasi wala ka na ngang documentation eh, di ba? Eh di sana man lang ay meron kang kahit na kaunting ano na paliwanag na ito ang aming plano, ito yung pinaggamitan namin, at ito yung na-accomplish. Kaya basically ho, pagdating lalong-lalo na po dun sa reward, pag sinabi po nga nagbigay ako ng reward, within the context of surveillance and within the context of the nature of the fund, ang ibig sabihin po nito ay kailangan malaman natin bakit natin binibigyan ng reward.
Ay gawa ho ng ano po ito eh, ang kaalaman ko po diyan po sa reward na yan ay karamihan sa ating pong linggo, mga buwis buhay <laughs> na trabaho, di po ba? So dapat ay malinaw na maitali yung tinatawag nating accomplishment. Kaya base po dun sa ginawa ng ating audit team ay napakalinaw ho. Kung kayo ay nagbigay ng reward, nasaan yung accomplishment at nasaan yung patunay na ang reward na ito, yung information na nakuha ng gobyerno ay kumbagay nagamit. And then ibabalik mo ulit dun sa mandato, nagamit sa isang mahalagang pagkilos or activity ng nasabing tanggapan in relation to national security. Di ho ba? Hindi na nga ho natin hinihingi yung kanino mo binigay. Kasi ho, sabi natin, maraming usapin yan, public funds dapat, di ba? Kanino mo binigay, paano mo binigay. Pero sabi nga natin, eh teka, teka, kaya nga natin ginawang confidential funds eh.
<clears throat>
Baka merong maselan o sensitibong gawain o tungkulin na makakaapekto sa national security. So sabi natin, hindi na yan, wag na nating alamin kung kanino nabigay, paano, wag na yon. Pero at least, malaman naman ng auditor, ito bang information na ito ay nagamit sa tinatawag nating na upang maisakatuparan ang isang activity na nakapaloob at pinunduhan ng confidential funds.
Ma'am Commissioner, yung bilis po ng disbursement dito, hango po sa accomplishment report nila, no, one page ito, utilization of confidential and intelligence fund, no. Amount for the period of December 21 to 31, 2022, 125 million. Ito po yung 11 days eh. Purchase of information, 14 million. Payment of reward, 10 million. Rental of other incidental expenses, 16 million. Kasama po daw yung safe house. And purchase of supplies, 35 million. Provision of medical food aid, 40 million. Payment of incentives or traveling relative to the confidential operations, 10 million. Ito ho bang ganito kabilis at ganito po kalalaki na amount? Is there anything irregular? Or dito ho ba may presumption na of ano ho, regularity or irregularity?
Ito na nga. Ay, salamat Manong Ted. Ito nga po yung tinatawag nating red flags. Ano po? Ang ibig sabihin po ng red flags, eh, parang may pangitain, wala pa tayong sinasabi. Ano ho? Kaya lang, in the absence of the documents, eh medyo talaga hong kailangan na mag-issue ng disallowance. Bakit po? I-assume po natin tayo kunyari mga ordinaryong citizen, ano ho? At sabihin natin halimbawang may dokumento, halimbawang may sinubmit, ganyan. Hindi ho ba pagpapangarapin natin, aba kung ikaw ay may surveillance, syempre it will take some number of days. Tama ba ako, Manong Ted?
Opo, opo.
Siguro ay kung aking susundan ang aking ex-boyfriend na ngayon ay aking asawa, Medyo mga isang buwan, 2 buwan, tama po ba yun?
Mm.
Bago ka makarating sa information na pwede mong bayaran, tama po ba?
Mm, mm, mhm.
And then, kung kasama po dun yung rental of safe houses, eh di maghahanap ka nun o kung meron man yung safe house, di naandun naman din po yung number of days na naandun ka sa safe house. In other words, ang isa pong transaction sa gobyerno o ang isang transaction na ginamit sa paggastos ng pera ng bayan, meron tayong tinatawag na audit trail, di ho ba?
Mhm, mm.
Na parang kahit hindi ka auditor bilang mamamayan, ikaw ay mag-iisip, aba, ay paano ba sa loob ng 11 araw, ika'y natapos mo ang iyong surveillance activities.
Mm.
Successful ka, kaya nagbigay ka ng reward at na-accomplish mo yung iyong mga dapat gawin base doon sa iyong financial plan in number of 11 days.
Mm.
Ano ho.
Mm, mm.
Pero gusto ko pong medyo balansehin kung inyo pong pagpapayagan na kaunting panahon. Ano ho?
Mm, mm.
Ito po kasi ang problema dahil comprehensively released ang confidential funds. At sa punto de vista po ng mga ahensya, mas mabilis, mas maigi kasi nga ho kapag na-liquidate mo na yan, pwede ko na po ulit humingi nung kasunod.
Hmm.
Kasi hangga't hindi ka po nakaka-liquidate, hindi ka po entitled sa kasunod eh.
Hmm, mm.
Kaya ang tendency po talaga ay to immediately liquidate. Kaya ho kung ating iisipin, siyempre ang totoo ho diyan ay talagang hindi naman 11 days yan, mahabang panahon yan. Sa tingin ko lang ha, eh pero yun nga ho, kung hindi nagtutugma ang iyong claims o yung sinasabi mo base sa statement at yung sinasabi ng dokumento, ay talaga pong kahit ho siguro dumating sa kahit saan ay medyo mahirap pong tayuan yung kanilang sinasabi, di ho ba? Yun ho ang kahirapan eh.
Mm.
Naggastos tayo ng pera, pera ito ng bayan, merong mga documents na kailangang ibigay. Gaya ng sinasabi ng iba, ay confidential funds yan, nirespeto po natin yan, kaya nanggawa tayo ng guidelines. Pero sa huli, pwede hong buklatin.
Mm.
At ito nga ho ang nangyari. Nung magkabuklatan, ayan, nakikita natin. Paano ka nag-surveillance, nakakuha ng information, na-achieve mo successfully yung iyong programa, nagbayad ng reward at nagbayad ng rental.
Mm. Mm.
Medyo kung malikot po ang isipan, kahit na nga po hindi, sa kawalan ng mga dokumentong nakasubmit, lalong-lalo na po yung accomplishment, ay talaga pong masasabi nating hindi dahil taga-COA ako, talaga pong valid yung disallowance.
Mm. Opo. Ma'am, kasi po dito sabi po conducted surveillance in 132 areas, no? So kasi po ito ba lang yung liquidation nito talaga, ma'am? Ganyan ho sa confidential fund. As in wala nang mga voucher ito, wala nang mga detalye ito. Ano ho bang hinihingi ng batas, ma'am, ng panuntunan?
Meron po yung tinatawag na liquidation report. Ayan, doon po sa liquidation report, ay di ilalagay mo po yung parang mga patunay, ano, in such a way na medyo ano lang tayo, binabalanse natin yung tinatawag nating security and accountability, yung pre-requirements, yung requisites ng security and accountability, ano po.
Mm. Mm. Okay.
So sa liquidation report po, doon po nagkakatalo.
Mm.
Pati nga po doon sa tinatawag nating financial and work plan, ano ho, at saka yung report po ng accomplishment report, na yung accomplishment report naman po, as much as possible, ay hindi mo kailangang i-detalye kung tungkol saan yung ano, et cetera, et cetera.
Okay. Mm. Opo, opo, opo.
Basta sabihin mo lang, paano nagamit yung reward, ganito, ganito, ano yung activities at ano yung information na nagamit.
Mm. Mm.
Pero yun nga, kung ito naman ay sabihin natin desensitized na yung information na yun, pwede na rin talagang pag-usapan sa publiko.
Mhm.
Yun din naman.
Okay. Opo, opo. Sige. Ma'am, ito ho, no, dito po sa naturang notice of disallowance, the amount of 73,287,000 was disallowed in audit due to the following. Ito po yung ating pinag-usapan nga kanina. Ngayon, may sinasabi po dito, no? The following persons have been determined to be liable for the transaction. Please direct the aforementioned persons liable to settle immediately the said disallowance. Okay? Audit disallowance, etc. 6 months daw po ito. Ano pong ibig sabihin nun? Settle immediately the said disallowance. Ano pong ibig sabihin nun?
May proseso po yan eh. Ano ho? Yung notice of disallowance, meron po tayong tinatawag dyan na appeal process. Ito nga po yung tinatawag natin, di ba kanina nabanggit ko yung two main process, yung adjudication.
Mm. Mm.
So mag-a-appeal po sila doon sa commission proper.
Mhm.
Pagkatapos po, kapag po sinustain ng commission proper yan, diretso po yan sa Supreme Court for certiorari. Ano ho.
Opo.
Yung total appeal ho, number of days, in terms of number of days, from the time na na-issue po ang notice of disallowance, they have 180 days.
<clears throat> Mhm. Okay.
Pag matapos po yung 180 days at wala silang ginawa, edi mag-i-issue po ang COA ng notice of finality of decision. Ibig sabihin na final na ito for execution.
Okay. Opo.
Ano po? Mag-aano po ng execution. Now, pwede po nilang i-appeal yung decision na yun ng CP.
Mm.
Ano po? Doon po sa decision ng CP, pinag-aaralan din po sino yung persons liable.
Mm.
Binasa niyo po kanina yung mga persons liable. So pagdating po sa CP, nire-review po yung action ng auditor.
Mhm.
Tama ba ito?
Mm.
Nasa katwiran ba? Tama ba yung ginawang basis for the disallowance? Ibig sabihin, meron bang illegal?
Mm.
Ay walang supporting documents.
Mm.
Eh, mukhang tatayo. Ano ho? Now, pagdating po nung decision ng CP, they have 30 days po sa Supreme Court. Ano?
Opo.
Now, yung po 30 days ay tatakbo Tatakbo, patuloy yung ano ng COA decision kahit na nasa Supreme Court na. Yun po yun.
Opo, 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 opo. Pero ma'am, sa inyo po ma'am karanasan, kapag ho nagkaroon na ho dito ng final na mga desisyon sa inyo pong alam, ano po ang mga cure ho dito sa disallowance na ito? Ano-ano ito? Pinasosauli yung pera doon sa mga respondents? Meron ho ba itong kaparusahang kriminal? Paano po?
Meron po 'yang tinatawag natin na restitution or payment, ano ho, oho.
Mm, mm.
At meron din hong administrative and criminal. As to kailan administrative, kailan criminal, hindi ko pa po masyadong napag-aralan, hindi po ako abogado, ayoko magrunong-runungan, ano ho.
Opo. <clears throat> Mhm.
Pero posible hong magka-administrative, posible rin pong magkaroon ng criminal, ano.
Mm, mm.
Sa atin lang karanasan at ito ho siguro yung dapat din nating ano, ang hirap po nating makasingil, eh. <laughs> Pero meron ho yang recourse.
Okey.
Halimbawa ho, pumasok po sila sa ahensya ng gobyerno, ay di yan po ibabawas sa sweldo, ano ho, o kaya ay ibabawas sa retirement, ayan po.
Mm. Mm. Mm, mhm.
At tayo po magbabantayan uli kasi ho by the time na mag-file po yan ng halimbawa po ay magre-retire na or aalis na sa serbisyo, kukuha ng kanilang claims or ano, eh, kailangan ho mabawas ang ano ho, eh, kung hindi pa final, hindi ho makukuha.
<clears throat> Mm. Mm.
Pero may mga instances ho na nakakalusot, alam niyo naman ho, kumbaga kung meron nakalusot sa immigration, sa atin ho ay may nakakalusot din.
Opo. <chuckles> So ma'am, meron po pang pagkakataon din na ang Supreme Court nagsasabi ng walang disallowance na nangyari?
Aha, hindi po sinasabing walang disallowance. Pwede hong sabihin na, "Okay, we sustain the disallowance but no refund."
<clears throat> Mhm, mhm, mhm.
Meron hong gano'n, no refund. Pero hindi ko po pinapangunahan at hindi ko pine-preempt, base lang sa aming karanasan, may mga decision po na kung tawagin natin ay parang, sorry ho sa term, ito'y personal ko at wala akong ano, parang hindi kagandahan yung desisyon.
Opo, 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 opo. Okey. Mm. <clears throat> Opo. Mm.
Sasabihin na, "We affirm the disallowance."
Opo. Mm.
But then, since ito ay ano, in good faith or something, hindi na sila required mag-refund.
Opo. Opo, sige. Ma'am, sa panghuli pong punto, ako po ma'am, sabi ko nga kanina, no, maaga pa sa aming programa, na ngayon lang po ako nakakita ng COA Report on Intelligence and Confidential Fund na galing sa COA, sa aking pong buhay bilang sa mamamahayag. Ano po? Ngayon, dahil nga daw po sa ito'y Intelligence and Confidential Fund issue, may mga nagsasabi na hindi dapat pinag-uusapan yan. Yan ay dapat itinatago sa publiko kasi nga after all, hindi pa yan final. Kayo po ma'am bilang dati pong miyembro ng komisyon, ano po ang inyong masasabi kung gaano po ito ho ba'y maaaring pag-usapan sa publiko? Ito ba'y mahalagang pag-usapan sa publiko itong isyong ito?
Manong Ted, bago ko sagutin yung ano ha, ito muna yung ano ko. Naggawa na ako ng confidential report 1987. Confidential audit report 1987. So meron na po noong 1987. May na-issue na po na confidential audit report sa Philippine Airport.
Ito po ba, ma'am, ito ho ba yung ano, ito po ba yung umabot doon sa Senate investigation? O iba yun, iba yon, iba yon.
Ay, hindi po. Hindi ho siya na, hindi po siya, iba po yan, iba po yan. Now, yung akin pong kasagutan, ito po ang sagot ko dyan.
Oo.
In the interest of accountability, and this is something that I would like really to ano. Sa akin po, the issue on the use of confidential funds is becoming a threat to national security. Di ho ba? And therefore, in the interest of public interest, the report once cleared by, ano ho kasi yan eh, presidente lang ang pwedeng mag-request sa chairman of the Commission on Audit. Wag ho nating itali ang kamay ng COA. Hindi talaga niya yan marirelease. Pero, the president may request a copy of the confidential fund and on the discretion of the president, as I have said, in the interest of public, in the interest of the public, and with the context that the use of the confidential and intelligence fund is becoming a threat to national security, I think there is nothing that should prevent him from discussing the audit report. Pero maghahaluan po ng politika eh. Siguro for the meantime, ang sa akin, pag-usapan na lang natin sa mga forum na ganito at mas makakasali pa po ang taong bayan. Salamat, Manong Ted. Malaking bagay ang inyong programa.
Opo, opo. Opo, opo. Ito kasi ma'am ay nailabas din dahil doon sa subpoena duces tecum ng Kamara. Kaya naobliga rin po ang COA magbigay sa kanila ng kopya at Kamara, mga miyembro nila ang naglantad sa publiko nito.
Tama din naman po yun. Ang inano ko lang ho ay yung puntos na sabi kasi nila national security kaya hindi dapat.
Mm.
Sa akin baliktad eh. I will use the same argument.
Mhm.
It is becoming a threat to national security. Kung yung Confi at Intel funds mo, inaagaw mo doon sa mga ahensya na dapat gumagamit nito at hindi nagagamit ng tama.
Mhm.
Hindi ba threat na yan sa national security? Ay, ang dami nating dapat paggamitan. Ang laki ng security problem natin sa ating global ano, di ba?
Mhm. Mm.
So, yun lang po sa akin. Ang gusto ko lang hong balansehin, syempre, doon po sa Kongreso, maganda ho yung ipinapakita. Ano? Ang akin lang hong gustong pagtawag, syempre hindi naman ho pwedeng sabihin na i-defer natin ang budget ng COA. Konting respeto rin naman po. Constitutional Commission po yan. Pero saludo rin ho ako sa pag-subpoena ng mga dapat malaman ng taong bayan.
Mm, opo. And again, para po mas madiin ito, opo, sabi ho dito, pakiliwanag lang daw ho, ma'am Commissioner, bakit po threat to national security ito pong intelligence at confidential fund?
Kasi po itong pundong ito na hindi naman natin sasabihin malaking malaki pag-uusapan ay yung ating national security needs.
Mhm. Mhm.
Pero malaki in terms of the portion of the budget ay dapat gamitin sa ating mga security ano. Kung naaagaw yung paggamit sa mga tamang ahensya at walang katiyakan na ito'y nagagamit ng totoo sa usaping pang national security, then it becomes a threat to national security, di ho ba?
Mhm. At kung ang confidential o intelligence fund po ay hindi nagamit, kaya nalusutan sila ni Alice Guo.
Exactly po, yun po ang sinasabi ko, di ho ba? So, parang ang puntos ko kung sasabihin niyo na, ay for national security, wag nating ilabas yung report. Buti wala na ako sa COA. <laughs> Kasi ako, labas kung labas. Pero ang ano ko nga lang ho, nasa proseso.
Opo.
Yun naman po, hindi ho natin pwedeng ilabas sa proseso.
Opo. Opo.
Kaya binanggit ko po yung process. The President may request for a copy of the confidential funds and it can be discussed.
Opo. Opo.
Yun po yung
Okay, sige po. Okay, so as always, Ma'am Professor, salamat po na marami at sa uulitin po, kami po'y muli natuto po dito po sa ating ugnayan na ito. Salamat po, ma'am.
Ay, ako po yung nagpapasalamat sa inyo. Pagbati lamang po sa mga kasamahan sa PHINMA Ed Laguna. Magandang umaga, Manong Ted, at magandang umaga, DJ Chacha, sa inyong mga tagapakinig at tagasunod. Salamat ng marami po.
Salamat po na marami si former COA Commissioner Heidi Mendoza.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.